Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata tatlo, talata isa hanggang anim. Nalupig ng Israel si Haring Og. Nagpatuloy tayo papuntang Bashan, ngunit pagdating natin sa Edrei, sinalakay tayo ni Haring Og ng Bashan. Sinabi sa akin ni Yahweh, huwag kayong matakot sa kanya, sapagkat matatalo ninyo sila tulad ng ginawa ninyo kay Haring Sihon ng Heshbon at sa mga Amoreo. Sa tulong ni Yahweh, natalo nga natin si Haring Og at ang buong Bashan. Wala tayong itinirang buhay isa man sa kanila. Nasakop natin ang anim na po nilang lungsod sa Argob, ang buong kaharian ni Og sa Bashan, ang maraming maliliit na nayon at ang malalaki nilang lungsod na napapaligiran ng pader. Tulad ng ginawa natin kay Haring Sihon ng Heshbon, nilipol natin sila pati mga kababaihan at mga bata. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio chapter three, verse seven to twelve. Ang itinira lamang natin ay ang mga hayop at iba pang ari-arian nilang sinamsam natin. Nasakop natin noon ang lupain ng dalawang haring Amoreo, ang lupain nila sa silangang Jordan mula sa ilog Arnon hanggang sa bundok ng Hermon. Sirion ang tawag ng mga taga-Sidon sa bundok ng Hermon, at Senir naman ang tawag doon ng mga Amoreo. Nasakop din natin ang mga lungsod sa matataas na kapatagan, ang buong Gilead, ang Bas- Bashan hanggang Salca o Edrei, na pang pawang sakop ni Haring Og. Si Haring Og lamang ang natira sa mga taga-Rephaim. Ang kabaong niyang bato ay apat na metro ang haba at dalawang metro ang lapad nito ay nasa lungsod ng Raba sa lupain ng Amon hanggang ngayon. Ang mga liping nanirahan sa silangan ng Jordan. Nang masakop natin ang bansang iyon, ibinigay ko sa lipi nina Ruben at Gad ang lupain mula sa Aroer na nasa tabi ng ilog Arnon, at ang kalahati ng Gilead. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Ako po'y muli niyong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-tatlong kabanata ng Deuteronomio, versikulo labing tatlo hanggang labing walo. Ang mga liping nanirahan sa silangan ng Juda. Ang kalahati naman ng Galaad, ang Basan, sa makatuwid ang buong Argob, ay ibinigay sa kalahating lipi ni Manases. Ang buong Basan ay tinatawag na lupain ni Refaim. Ang buong lupain nga ng Argob at ang Basan hanggang sa hangganan ng mga Gesureo at Makateo ay nauwi kay Jair na anak ni Manases. Hanggang ngayon, may ilang nayon doon na tinatawag na bayan ni Jair sunod sa pangalan niya. Ang Galaad naman ay ibinigay ko kay Makir. Sa mga lipi naman ni Ruben at Gad ay ibinigay ko ang lupain nila mula sa Galaad hanggang sa kalagitnaan ng Ilog Arnon. Ang Ilog Arnon ang hangganan nito sa timog at ang Ilog Habok naman sa hilaga. Dito naman nagsimula ang lupain ng mga anak ni Amon. Sa kanluran, ang lupain nila'y abot sa Ilog Jordan. Mula sa Sineret hanggang dagat na patay. Abot naman sa bundok Pisga sa gawing silangan. Sinabi ko sa kanila noon, ang lupaing ito ang ibinibigay sa inyo ni Yahweh. Ngunit ang lahat ng mandirigma ay makikipagbaka munang kasama ng ibang Israelita. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata tatlo, versikulo labing siyam hanggang dalawampu't tatlo, at ang sabi, Maiiwan dito ang inyong mga pamilya at ang inyong mga hayop sapagkat alam kong marami kayong alagang hayop. Hindi kayo babalik dito hanggang ang mga kapatid ninyong Israelita ay hindi napapanatag sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh. Ito naman ang sinabi ko kay Josue, nakita mo ang ginawa ni Yahweh sa dalawang haring Amoreo. Ganoon din ang gagawin ni Yahweh sa mga hari ng lupaing pupuntahan ninyo. Huwag kang matatakot sa kanila sapagkat si Yahweh ang siyang nakikipaglaban para sa inyo. Nakiusap ako noon kay Yahweh, ang sabi ko, ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy chapter three, verse twenty-four to twenty-nine. O Panginoong Diyos, iyong minulang ipinakilala sa iyong lingkod ang iyong kadakilaan at ang iyong kamay na makapangyarihan. Ano ngang Diyos sa langit o sa lupa ang makagagawa ng ayon sa iyong mga gawa at iyong sa iyong mga makapangyarihang kilos? Paraanin mo nga ako, isinasamo ko sa iyo at aking makita ang mabuting lupain na sa dako noon ng Jordan, yaong mainam na bundok at ang Libano. Ngunit ang Panginoon ay nagalit sa akin dahil sa inyo at hindi ako dininig at sinabi sa akin ng Panginoon siya na huwag ka nang magsalita pa sa akin tungkol sa bagay na ito. Sumampak ka sa taluktok ng Pisga at ilingap mo ang iyong mga mata sa dakong kalunuran at sa dakong hilagaan at sa dakong timugan at sa dakong silanganan at masdan mo ng iyong mga mata sapagkat hindi ka makatatawid sa Jordang ito. Ngunit pagbilinan mo si Jose at palakasin mo ang kanyang loob at palakasin mo siya, sapagkat siya'y daraan sa harap ng bayang ito at kanyang ipamamana sa kanila ang lupain na iyong makikita. Sa gayoy tumahan tayo sa libis na nasa tapat ng Beth Peor. This is the word of God. Amen.